Oh! Snow. Di snow na mga karepa. Oh! TikTok na! <laughs> Oh!
Uy, oo nga, tara, TikTok tayo.
Tara!
TikTok tayo.
Jason! <laughs> Mga karepa,
Ay, baba!
Lot, dito.
nag-i-snow na. Yun. Kapal ng snow dito. Oh. Kapal ng snow ah.
Kapal na nga talaga.
Ay, mga.
Yan. Snow. Ito yung buong paligid mga karepa. Nag-yellow na. Oh.
Picture tayo. Dali, madulas na.
Tara, picture! Son! Hindi naman mayalamig!
Oh, one.
Ah, picture, picture. Hello. <laughs> First time! First time pa. Ano you got? <laughs> You got?
Karepa, kagigising mo na naman.
First time. O, ito kayo!
Karepa, kagigising mo
Hi!
Yeah!
na naman.
Hi!
Woo! <laughs>
Oh, lumalakas na.
Ay.
Ganda. Hoy, Teresa!
Nag-snow na mga karepa dito. Kapal na. May pasok pa kami mamaya. Shoutout sa mga kabayan natin dyan. Picture picture tayo. Ah. Mga kasama ko yung lamig hindi lumabas. Yung snow. Yun ang kapal ng snow mga karepa. Oh. <clears throat> Tingnan yung mga kotse dito. Nag-snow na. Grabe daw mga paniwala. Akala ko sa T V ko nakikita to. Ngayon first time. Ngayon nakita ko na yun. Oh. Tignan mo. <laughs> Grabe. Tayo snowball. Hmm. Oh, grabe yan oh. Hmm. Kapal. Nag-yelo yung mga ano, mga kotse. Ngayon, na-experience ko na yung snow. Tapos nakita ko na rin sa personal. Malamig. Tapos sa paa, ayan. Hmm, madulas ng konti. Hmm, for the first time. Hello.
Ako na, ako na, ako na.
For the first time. <laughs> Yung buong paligid mga karepa, tignan nyo. Nag-i-snow na. Yeah.
Bukay mo, wala na yung snow. Lusaw na.
Sarap. Oo. Oh, sama kayo. Tara, ano.
Ay, mga karepa!
Hello. <laughs> Yeah. Sarap snow.
Grabe, lamig. Pasok na ako mga karepa. Ako'y nilalamig na. Ipasok pa tayo mamaya, naglalamig. <laughs> Nilalamig na yung mga kamay ko. Wala tayong gloves. Eh, bigla ang labas lang dahil nga, <laughs> ano, nag-snow bigla. Hmm. Let's go. Tayo mga karepa sa likod. Ah, ay. Hello, mami.
Hello.
<laughs> Yung mabait niyo si ma'am. Tinulungan ako sa dentist. Yan. Kawalis. Grabe ang kapal mga karepa. Oh. Lamig. Puno ng yelo ating paligid. For the first time mga karepa, nakaano kami ng snow. Oh. Yan. <laughs> Mm. Narinig niyo ba yung ano, yelo? Lamig no? Ah. Ayun no, hinapa ko yung ano, yelo. Lamig dito sa labas. Puno na ng yelo, anong snow yung ano.
Hey, my friend, how are you today?
Eh, <laughs> baba ka na, Jo! Asa ka ba? Ayun! Jo, baba ka na! <laughs> Lamig!
Bahala ka dyan.
Snow na mga karepa. Buti yung cellphone ko kahit malamig hindi naglalag.